Yun, magandang gabi mga brods. Online fishing naman tayo. Dito tayo ngayon. Manghuli tayo ng matambakan tabi. Ito yung gamit natin, oh. Limang pirasong kawil. Panghuli ng matambaka. Dito lang tayo sa tabi. Itong pamaraan namin pag hindi makapamana. Saka pag dito lang sa malapitan. Ano lang, pang matambaka. Sana makajackpot tayo ngayon. Kasi malabo-labo yung dagat. Pakain yung matambaka. Demo ko na lang mamaya kung paano i-area. Kaso makakainan tayo mga ano pa. Pagdilim na. Ginagamit to siya kahit walang buwan. Paano lang to siya? Pahila-hila. Tiyagaan lang talaga to. Yung ganitong pamamaraan. Kaya kung wala kang tiyaga, wala din. Limang piraso lang to. Ang bawat layo to, sandi pa. Ito, pula yung mabisang kainin. Naluan ko lang ng puti. Yung mga brod, mamaya na lang ulit. Abang-abang lang kung anong mahuli natin. Yan mga brods, nandito na tayo sa kanto. Mag-arya na tayo. Ganito lang to pag inarya. Bali limang ano to? Limang tilirin. Kristalit. Yan. Arya tayo. Arya nito mga brods. Simula sa swivel, anim na to eh. Bilang na lang tayo ng hanggang dose. Dadagdag tayo ng anim, pito, pitong dipa. Pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Yan. Yan lang mga brods. Saka, yung ano natin dito, pag sagwan, dahan-dahan lang.
Ah, para makita ng ano. Mamaya lang mga brods. Kung makahuli na tayo. Shh, doon tayo mga brod. Hmm? Makawala. Agoy. Sayang. Mamaya na. Mga brods, pangalawa. Panghuli. Sayang yung una. Nakawala. Makakawala. Ah, bro. Kunti lang yung kapit kasi malalaki. Mamaya naman ulit. Oh. Pang tatlo mga brods.
Hmm, hmm. Hmm. Yan, mga brods, umuwi na tayo. Ito yung kuha natin, no? Matambakang tabi. Naka ano din. Na, nawala yung kain ng dumilim eh. Bigla kasing umulan. Mga brods, kung dun ka lang naman sa ano, malapit ka sa dagat, pwede mo itong subukan. No? Pang-ulam na naman. Yan. Hindi natin mabidyohan yung iba kasi ang dilim. Hirap mag-video, walang tagahawak ng ilaw. Kaya hanggang dyan lang muna. Mga brods, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa suporta at walang sawang panonood ng video. Shout out sa ating mga silent viewers dyan. Pasubscribe naman mga brods. Hanggang dito na lang muna. Salamat. Salamat sa panonood.